Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 28, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong ika-28 ng Mayo, isang banayad ngunit makapangyarihang paalala ang bumubulong mula sa kalangitan para sa iyo, Taurus. Sa bawat paglalapat ng liwanag sa iyong balat at sa bawat paghinga ng bagong hangin, pinapaalalahanan kang bumalik sa iyong sarili, sa katahimikan ng iyong damdamin at sa kagandahang nakapaligid sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa gitna ng kabisihan ng mundo, minsan ay nakakalimot tayo na ang tunay na kayamanan ay matatagpuan sa simpleng mga bagay, sa init ng araw, sa amoy ng sariwang hangin, sa ngiti ng mga taong mahal natin. Sa araw na ito, inaanyayahan kang pansamantalang tumigil at pagmasdan ang mga biyayang dati di mo napapansin. Ang araw na ito ay isang imbitasyon na damhin ang sining ng pagninilay. Sa pamamagitan ng tahimik na pag-upo, pakikinig sa tibok ng iyong puso, at pagkilala sa iyong mga iniisip at emosyon, mas mauunawaan mo ang takbo ng iyong loob. Magsilbi itong paalala na ikaw ay may likas na kakayahan na magmahal at makaramdam ng lalim ng pag-unawa, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati sa mga taong nasa paligid mo. Sa araw na ito, tanungin ang iyong sarili, paano mo maipapadama ang kabutihan at pagmamalasakit? Paano mo mahuhubog ang mga karanasan mo upang maging puno ng pag-ibig at positibong intensyon? Ang iyong bagong hamon sa buhay ay lumilitaw na may kasamang banayad na paghimok, gamitin ang kabaitan bilang gabay. Hindi lahat ng problema ay kailangang salubungin ng matinding enerhiya o mahigpit na pagtutol. Minsan, sa pamamagitan ng paglapit gamit ang malasakit at mahinahong pakikitungo, mas nabubuksan ang puso ng iba. Ang bawat pakikisalamuha mo ngayon, maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, kasamahan, o kahit estranghero, ay may potensyal na maging binhi ng tuwa at liwanag. Kaya't maging sinadyang magbigay ng positibong enerhiya. Ang isang payak na papuri, isang tahimik na pakikinig, o isang pag-abot ng tulong ay may kakayahang baguhin ang araw ng isang tao. Sa aspetong emosyonal, hinahangad ng iyong kaluluwa ngayon ang katahimikan at seguridad. Nais mong makahanap ng matatag na lugar, maaaring ito'y tahanan, isang tiwala't mapagmalasakit na tao, o kahit isang simpleng ritual ng pag-aalaga sa sarili. Ang paghanap ng ginhawa ay hindi tanda ng kahinaan, kundi patunay ng iyong matalinong pangangalaga sa sarili. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkalito o pagod, huwag kang mag-atubiling humanap ng sandali para sa iyong sarili.
Lumapit sa mga taong nagpapalakas sa iyo, at hayaan mong maghilom ang mga sugat na minsan mong hindi nabigyang pansin. Ang paghahanap ng kapanatagan sa loob ng iyong puso ay magdadala ng bagong sigla sa iyong buong pagkatao. Ang kagandahang taglay mo ay hindi lamang nakikita sa panlabas kundi higit sa lahat ay nasa loob mo. Ang iyong pagpapahalaga sa mga detalye ng buhay, ang sining ng pagluluto, ang tamis ng musika, ang lambing ng salita, lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagkatao. Kaya't sa araw na ito, hayaang umalab muli ang iyong pagkamalikhain. Magpinta, magsulat, magluto, maghalaman, anumang nagbibigay aliw sa iyong kaluluwa ay maaaring magsilbing pintuan patungo sa mas malalim na kagalakan. Sa bawat malikhaing hakbang, mas nauunawaan mo kung sino ka at kung ano ang mahalaga sa iyo. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay asul na langit. Isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan, at pagbubukas ng isipan. Ang pagsusuot o pagtingin sa kulay na ito ay makakatulong sa iyong kalmadong paglalakbay sa maghapon. Ang maswerteng numero mo naman ay 7 at 11, mga numerong konektado sa espiritual na paglalim, intuisyon, at muling pagkakakilanlan sa sarili. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay simpleng paglalakad sa kalikasan, sa parke, sa tabing dagat, o sa kahit anong lugar na may katahimikan at sariwang hangin. Sa ganitong paraan, mas mararamdaman mo ang koneksyon mo sa mas malawak na mundo. Sa pananalapi, ngayon ay magandang araw upang suriin ang iyong gastusin at alamin kung may aspeto ba ng iyong kabuhayan na nangangailangan ng mas maingat na pagplano. Hindi ito panahon para sa malalaking desisyon ukol sa pera kundi para sa pagmumuni-muni ukol sa iyong pinansyal na kalagayan at mga pangarap. Sa aspeto ng relasyon, ito ay panahon ng pagiging bukas, ng pagtanaw sa kabutihan ng iyong kapwa, at ng pakikinig. Ang bawat relasyon, gaano man kakomplikado, ay may pagkakataong gumaling kapag sinabayan ng tunay na malasakit. Habang tinatahak mo ang araw na ito, hayaan mong ang kabutihan ang magsilbing gabay sa bawat desisyon. Kapag pinili mong maging bukas sa mga positibong enerhiya, mas madali mong mahahanap ang iyong landas. Ang araw na ito ay hindi lamang basta araw, ito ay isang banal na paalala na may saysay ang bawat hakbang mo, at may kabuluhan ang iyong presensya sa buhay ng iba. Huwag mong maliitin ang mga maliliit mong gawain, ang mga ito ay maaaring maging inspirasyon sa iba nang hindi mo namamalayan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magpasalamat, hindi lamang sa mga magagandang nangyari, kundi pati na rin sa mga pagsubok na nagtulak sa iyong magbago at magpakumbaba. Sa bawat tagumpay o pagkadapa, may kasamang aral na humuhubog sa iyong pagkatao. Ikaw ay nararapat sa pagmamahal, sa kapanatagan, at sa kagalakan. Kaya't yakapin mo ang iyong araw ng may kabuuang puso at damdamin. Ang sansinukob ay kumikilos pabor sa iyo, Taurus. Ang kailangan mo lamang ay ang magtiwala, magsimula, at muling magmahal sa sarili, sa kapwa, at sa buhay mismo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.